Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon. Ahtisa Manalo, o obra kaya sa mga hurado? Kung bakit, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people. Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang Miss Universe tayo ngayon. Ito nga nung nakaraang araw ay inilabas na ng Miss Universe Organization ang magiging hurado ngayong taon na to. My gosh, syempre excited tayo. Pero syempre maraming naloka kasi puro Latina at Latinos ang magiging hurado. So, apat na Latino mula sa Latin country, di ba? And then, dalawa naman para sa Europe. So, ang tanong, Ahtisa Manalo o obra kaya sa mga huradong to? At ano nga ba ang dapat ihanda ni Ahtisa Manalo para magustuhan siya ng mga hurado? Agrabyado nga ba ang Team Asia sa laro ngayon ng taon na to ng Miss Universe? So, yan ang pag-usapan natin ngayon. Siyempre, excited tayo sa magiging preliminary competition ng Miss Universe. Hindi ko alam kung the same judges ang uupong hurado para sa Miss Universe. Sa ngayon, wala pang mga bearing ang ginagawa ng mga kandidata, kundi just do some activity. Kahit yung swimwear competition na magaganap sa Pattaya ay hindi rin yun kasama sa magiging scoring ng mga candidates dito sa Miss Universe. That is a show, di ba? Show lang. And then, ayun. So, syempre, sa susunod na linggo, o asa na tayo na talagang mas magiging matindi ang bakbakan. Dahil sa susunod na linggo, doon pa lang magkakaroon ng bearing ang mga ginagawa ng candidates nila, candidates ng Miss Universe. Kasi nga, dito pa lang sila magkakaroon ng score. Kumbaga, yung mga importanteng mga bagay na kung saan dapat magpakitang gilas ng husto ang mga candidates ng Miss Universe. Isa na nga dito, syempre, ang closed door interview kung saan susubukan ng mga kandidata kung paano silang magsalita at sumagot sa mga tanong, di ba? So ako, kumpiyansa naman ako dyan pagdating kay Ahtisa Manalo kasi marunong naman sumagot si Ahtisa Manalo. And then I think sa experience niya, kaya niya nang idepensa ang sarili niya pagdating sa closed door interview. So umaasa ako na well-prepared ang Ahtisa Manalo na gagawin niyang eksena para sa darating na closed door interview dito sa Miss Universe. And then of course, I'm so excited kung ano nga ba ang susuotin ni Ahtisa at kung paano niya mai-impress ang mga hurado. And then, syempre, national costume. Ayan. So, syempre, excited din tayo kung ano nga ba ang pasabog na gagawin o susuoting national costume ni Miss Ahtisa Manalo na gawa nga, syempre, ng isang sikat na designer, di ba? So, ayun. So, syempre ako maasa ako na talagang magandang collaboration ang ginawa nila para sa ipapakita nilang national costume kung saan si Mak Tumang ang maggagawa ng kanyang national costume. So, si Mak Tumang ay isa sa mga kilalang magaling na designer na nagpanalo ng suot niyang gown, ang dinamitan niya si Catriona Gray noon, di ba? So, yun. So, para sa akin, ano yan, for sure, pinagplanuhan nila ng maigi yan. Ang naririnig ko, baka Maria Clara, o, di ba? Kasi inisip ko, Mak Tumang gagawa ng national costume ng ating bansa. Eh, paano? Anong klase? Anong idea? So, yun yung abangan natin. Pero, ayun nga, isa nga sa pumapasok sa utak ko ay baka Maria Clara kasi maganda si Ahtisa, tapos, ayun nga. So, pwedeng Maria Clara kasi connected sa mga Latin judges, di ba? So, abangan natin. And then, ayun. So, syempre, evening gown competition. So, isa ito sa mga aabangan natin kung ano nga ba ang susuotin na evening gown ni Ahtisa Manalo para sa laban niya dito sa Miss Universe. I hope na hindi tayo <laughs> ma-disappoint. So, ayan na yung mga inaabangan nating momento na magiging laban ni Ahtisa Manalo kung paano nga ba nila talaga to pinaghandaan ng bonggang-bongga at kung ano nga ba ang laban na gagawin ni Ahtisa. And then, of course, swimsuit competition, kung saan usap-usapan nga na isa si CJ ang nagturo ng pasarela ni Ahtisa Manalo, kaya daw may pasabog si Ahtisa para sa magiging laban niya sa Miss Universe. Hindi ko confirm kung si CJ nga pa. Hindi ko pa natatanong. Oo nga naman, pwede ko naman pala itanong. So, hindi ko pa natatanong, pero ayun nga yung usap-usapan ngayon na si CJ daw ang nag-train kay Ahtisa Manalo ng bagong pasarela. So, tignan natin kung totoo yan. O, di ba? So, ngayon, ano nga ba ang kailangan gawin ni Ahtisa Manalo para manalo siya dito sa competition ng Miss Universe?
Actually, marami at magagaling na kandidata ang possible talaga mag-penetrate laban sa kanya. Isa na sa mga nakikita natin ang strong candidates na Venezuela na pwedeng makakuha ng korona ngayong taon na to. Depende din sa paghahanda at gagawing eksena ni Miss Venezuela. Pero isa to sa mga nakikita kong matindi ding kalaban ng Pilipinas sa competition na to. And then nandiyan din si Miss Colombia na alam naman natin na iba din ang eksena ngayon ni Miss Colombia at she's very powerful kapag nasa entablado na siya. So tingnan natin kung si Colombia nga ba ang isa sa mga magiging top 5 ngayon kasama ni Venezuela. And then, nakikita ko din na malakas din yung laban ni Cote d'Ivoire. Yes, hindi mo din matatanggi na iba din ang dating ni Cote d'Ivoire, lalo na naging first runner-up to sa Miss World. And then, masasabi ko na may binuga naman talaga ang kanyang laban sa Miss World. Imagine mo, ang dami niyang natalo doon, di ba? So, hindi rin imposible na gawin niya rin yan dito sa Miss Universe. And then, looking forward ako kung ano nga ba ang magiging pasabog ni Cote d'Ivoire ngayon. Pero ngayon pa lang nararamdaman ko umaarangkada na to ng bonggang-bongga at hindi mo pwede i-underestimate ang kakayahan niya kasi magaling talaga ang Cote d'Ivoire lalo na pagdating sa com skills. And then, of course, isa din sa mga tinitignan natin, syempre, si Thailand. Yes, nako si Thailand. Medyo nakakatakot din ang datingan ni Thailand kasi home court sila eh. And then, for sure, ang suporta ng sambayan ng Thailand ay aarangkada yan ng bonggang-bongga. And then, tignan natin kung si Thailand nga ba ay makakarating sa dulo ng kompetisyon, lalo na ngayon, di ba, ang daming intriga na nangyayari at nagaganap sa Miss Universe na pwedeng makaapekto dito kay Thailand, lalo na yung pagkakaaresto doon sa Mexico National Director. Eh, Diyos ko, upo dyan, puro Latino. And then, nandiyan dyan, oh, Latina, nandiyan dyan pa si Andrea Mesa na pwede niya talagang pak, oh, di ba? So, depende. Depende yan sa, ano, ako naman siguro naman magiging fair naman sila kay Vina. And then, mapakita lang ni Vina yung best niya. So, pwede talaga siya mag-penetrate ng bonggang-bongga. So, malalaman natin yan. And then, of course, Philippines. Yes, eto na nga. Sabi ko nga sa inyo, isa si Philippines sa mga nakikita ko na malakas talagang pambato, lalo na pagdating sa Asia. So, isa siya sa mga black belter ng Asia dito sa competition ng Miss Universe. Yes, yung ganda ang pag-uusapan ay talagang parang feeling ko pasok na pasok sa banga ang beauty ng isang Ahtisa Manalo. And then, parang feeling ko magiging madali sa kanya ang magiging laban niya kung naghanda talaga siya ng bonggang-bongga. Ang ibig ko sabihin kung bongga ba yung Papakita niyang long gown, mai-impress niya dito yung mga hurado. Ayun eh, ayun yung kailangan eh. So, kailangan niya talaga may hinanda siyang pasabog na alam mo at pwede talagang sumabay sa lahat ng magiging kandidata dito sa Miss Universe. And then, ayun yung titignan natin. Ako para sa akin, styling plus bonggang gown, plus bonggang beauty ni Ahtisa Manalo, kaya niyang manalo dito ng Miss Universe. At hindi ako magtataka kung bigla siyang mananalo. Pero syempre, kailangan niya pa rin i-impress yung mga hurado. Kumbaga parang kailangan bumilib talaga sa magiging galawan niya, bumilib sa beauty na meron siya, na parang feeling ko, ayun, madali yon. Pero depende talaga sa ipapakita niyang lakas, performance, at syempre, lalo na sa pasarela niya, di ba? So sa ngayon, nakikita ko na ang pambato natin ay handa naman. So ako ang analyst ko sa kanya, siguro naman sa mga na-experience ni Ahtisa, alam niya na yung gagawin niya pagdating sa finals night. And then plus nandoon ako na kailangan lang niya talagang mapaamo, lalo na ang daming lalaki kasi mga hurado dito, plus may dalawang babae. So kailangan niya talaga mapaamo to lahat. Ang tanong, <laughs> mapapaamo niya kaya yung mga Latinas or Latino, mga hurado na uupo dito sa Miss Universe? So yun yung aabangan natin kay Ahtisa, kung mapapa-impress ba niya to ng bonggang-bongga at maniniwala sa kanya ng todo-todo, di ba? So yon, so good luck. Pero sinabi nga nila na talagang magiging ano ang performance ni Ahtisa. Pero ayun nga, kung eto bang mga hurado na to ay dapat ba tayong matakot para sa laban ni Ahtisa Manalo? Dapat ba tayong mag-alala na sila ang mananalo o yung ibang candidates ang magugustuhan nila? Ako, to be honest, sa lahat ng mga candidates ay may equal na masasabi natin na pwedeng maging score nila dito sa Miss Universe. Kumbaga, lahat sila may chance. Lahat sila bibigyan ng chance na makapag-penetrate ng todo-todo. So, nasa sa kandidata na lang yon kung paano niya to ipapanalo, kung paano niya to ilalaban, at higit sa lahat, kung paano niya iaangat yung sarili niya. Depende na lang yan sa performance talaga na ipapakita niya. At higit sa lahat, syempre, kailangan niya ma-impress talaga ang mga hurado na uupo dito sa Miss Universe. Kasi ayun ang trabaho ng kandidata eh, na lahat sila may chance, di ba? Lahat sila may equal chance. Pero depende na lang talaga yan kay Ahtisa Manalo kung paano niya kukunin yung loob ng mga hurado. Ako naman, tingin ko naman beauty. Ayun yung isa sa mga magiging susi niya, yung kanyang kagandahan na pwede niya ma-impress ang mga hurado. Then pangalawa, syempre, performance. So, kailangan talaga ni Ahtisa mag-perform na bibilib sa kanya ang mga hurado. And then, magagandang suutan na magmumukhang reyna siya dito sa competition. Kaya nga ngayon, parang feeling ko, know when to pick ang labanan nila dahil, ayun nga. So, papunta tayo sa exciting moment. So, tingnan natin kung naghanda pa talaga sila ng tunay na pasabog. Kasi kung naghanda sila, pwede tayong manalo. Pero kung hindi sila <laughs> naghanda, pwede pa rin tayo talagang tuluyan na maligwak sa competition dito sa Miss Universe. Kasi nga, depende sa mga gagamitin niya. At sana naisip ni Ahtisa na, nako, pwedeng maglabas ng ganitong kabongga ang kandidata ng Thailand o kandidata ng Venezuela o kandidata ng Cote d'Ivoire. So, depende, di ba? So, si Venezuela ang isa sa mga nakikita ko talagang tinik kay Ahtisa dito sa competition, maliban kay Colombia, kay Cote d'Ivoire, si Ahtisa talaga ang isa sa mga, si Venezuela talaga ang isa sa mga tinik kay Ahtisa Manalo na pwedeng mag-penetrate ng todo more than sa kanya. Pero hindi natin alam kung ano nga ba ang magiging ikot ng mundo or magiging ikot ng bola sa mga kandidata ng Miss Universe. But for now, support and pray ang kailangan natin gawin na sana magustuhan or ma-impress ang mga hurado kay Miss Philippines. So, malalaman natin yan very soon. Di ba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Tingin ba ninyo, dapat nga ba tayong kabahan sa mga uupong hurado para kay Ahtisa Manalo? Magiging agrabyado nga ba ang Pilipinas or ang Asia sa competition na to? And then, malalaman natin kung ano ang gagawing eksena ni Ahtisa Manalo. Pero ikaw, ano ba ang dapat niyang gawin? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yan. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.